Maayong gabi mga bulusing. Mo may sudan na to karong gabi una mga bulusing. Bagtak ang taon ni sa manok oh. Tura akong amigo oh, si Kalugit. Mo sudano na mo karon. Kana mo na gilatan karon. Ya, video na to na daw niya mga bulusing kung sa resulta pagkaluto na palauto-lauto na tag maayo. Kana. Og nahubas-hubas na jud mga bulusing oh. Nga atong bagtak sa manok. Laut-laut lang sa bobo. Kapit na. Tataw, datuan na hiwad karon. Patuan na yung hiwad mga bulusing. Lami kay migsudan ni Kalugit ron. Hmm? Oh. Ano bulusing eh. Ah, halangag baho pa lang daan, halangan ani eh. Sili oh. Na. Thank you. Nihapon na meron mga bulusing. Mm, yum yum. Okay kayo.
Ito ko no. Ito ito ka tilong.